Grabeng sitwasyon ng kahimtang namin dito. Hirap na hirap talaga intawon kami, mga doy. Tapos may Franco pang kanina pa intawon ako ginugulo nito. Grabe talaga, oh, kita mo, nagtipi-tipi pa talaga intawon siya. Gigil na gigil talaga siya sa akin. Kaya yung mga buff ko, lagi talaga niyang ginugulo, mga doy. Eh, hindi man din ako tinabangan ng roam namin kay yung mundo niya may sarili din pala. Kaya nahirapan talaga yung kahimtang ko. <laughs> Kaya gumawa na lang ako dito ng sarili kong pangarap. Kaya yung tore nila dito, pinabagsak ko na, mga doy. Tapos, irekta ko pa naman sana talaga yan sa pangalawang tore nila. Kaya lang yung Lunglong nakaturbo no, mga doy, kaya dumalaga na ako. Pero di ko talaga lubos akalain, kita mo yung ginawa ng Franco dito. May Eudora pa, saan ka pa? Agoy doy! Kiyod-kiyod na. <laughs> Tapos nagyabang na yung Eudora dito, sabi niya, tago-taguan daw. Alam niyo naman siguro kung ano yung ibig kong sabihin at saka gusto niyang iparating ni Eudora dyan, mga doy. Pag Eudora kasi, ganyan talaga yan. Kasi magugulat ka na lang talaga sa gagawin niya, kaya matik yan. Alam ko na yung anong gusto niyang sabihin doon. Tapos dito, diba, napitas ako dyan, mga doy? Bakit ako nakadali kay Mia ngayon dyan? O, kita niyo, nag-double kill. Eh, deads na ako dun. Ano yun? Paano nangyari yun? Bug ba yun or bald? <laughs> Pero hayaan na lang natin kung paano yun, mga doy. Basta ako dito, nagpo-post na lang talaga ako. Nangangarap na lang talaga ako na para makabasag ang mga tore nila. Pero di ko lubos akalain ang tatlong tore nila. Ah, nabungkag ko talaga, mga doy. Tapos andito na si Eudora, eh, tago-taguan, di ba? Hindi mo ko pwedeng taguan, doy. Bisag magtago ka sa likod ng Lunglong, kunin talaga kita. Sinabihan ko yung mga kampi ko dito, depensa mekanismo kayo kasi napakasayang yung ginawa kong pagkulata sa mga tore nila. At dahil nabuhay na tayo, mga doy, andito na si Lunglong, oh. Naka-Wind of Nature pa intawon siya, pero sa bunal ko, ah, tinatagusan talaga siya. Kaya nandito na ako, gigil na gigil talaga ako sa 'yong prangka ka. Paprangkahin na rin kita. Dito sa bunal ko, panigurado talaga akong tatagusan ka talaga. Bumangon ka dyan kay tiwasan pa rin kita. <laughs> Yung Eudora dito, nagpanggap pa intawong tangal. At akala siguro niya, hindi siya nailawan doon. Sus, Maryosep ka naman intawon, doy. Parang binigay mo lang intawon yung hindi mo gusto. Unya karon kay nahinaykan kita. Isama ko na tong Ling ninyo kasi para hindi ka malungkot. May kasama ka. <laughs> Naku po, parang gusto pa intawong sumama ng Mia Khalifa na to. Kaya yung gusto niya, ibigay natin yan sa kanya. Pasensya na lang talaga, nanggigigil na talaga intawon ako. Sa sobrang gigil ko nga intawon dito kay Franco, mga doy, sinundan ko talaga siya. Alam ko naman talagang maling-mali yung ginawa ko dito. Kaya lang kasi, hindi ko na talaga nakontrol yung nararamdaman ko, mga doy, dahil sa ginagawa nitong Franco na to kanina pa.
Naku po, nakaturbo na yung taon ng Lunglong. Matik yung hanabi namin dyan. Lista na yan sa tubig, mga doy. Akala siguro din ng Lunglong makakatakas siya. Never kang mangyaring makakatakas ka, doy. Idamay ko pa tong Franco nyo to kasi kanina pa yung taon ako nanggigigil dito. Yung gigil ko, doy, hanggang matapos talaga to. Kaya paninindigan ko na lang talaga yung gigil ko sa'yo. <laughs> Pinangunahan ko na lang talaga para mabasag yung top lane nila. Pero ang ginawa ng ano niya Khalifa dito, mga doy, nagpakalit siya. Naging anino pala yung taon siya sa gayo na yun. Kaya lang yung anino niya, kinuha ko talaga. Idamay ko pa nga sana yung tuliling dito kaso nakapag side step man inuan. Peligro nga yung kahimtang ko, mga doy, pero tansyado ko talaga yun na may mabilin pa. Kaya yung dakong mananap dito, kinulata na namin, mga doy. Ang maganda pa, kay nakuha ko pa yung dakong mananap na to. Tapos yung Franco gustong makawala, tapos yung tuliling, pero naging alaala lang in taon sila. Kaya napasabi in taon silang GG na. Ay, GG na talaga yan kasi na-epic comeback namin kayo. Kaya narinig ko na naman ang victory. <laughs>